Gusto kong makita mo kung gaano ko kaseryoso sa bibitawan kong sumpaan sa'yo bukas. Na aalagaan, pagsisilbihan. God knows how much I want you to be my wife. Pero kung nag-aalangan ka at aatras, kahit masakit, kahit madurog ang puso ko, kahit i-wish ko na sana kunin ako ni Lord para matapos na itong paghihirap ng puso ko, tatanggapin ko kung anong desisyon mo. Ganun kita kamahal.
We are all gathered here today to witness the solemn unity of Carlos and Karen. And now,
Sandali lang!
Ay, tingnan mo nga, baka naiihi.
Karen? Karen, bakit? Naiihi ka ba? Wala akong dala Karinola. Ano ka ba? Walang problema. Wala naman pong sinabi.
Hindi talaga kita kayang pakasalan.
Karen! Evelyn! Evelyn!
Ano yan? O bakit mo tinatanggal? Bakit?
Oh! Karen! Karen! Carlos!
Adik sa'yo.
Carlos! Carlos!
Anong ginagawa mo dito, ha? Di ba sinabi ko ayoko na makita yung pagmumukha na yan ever?
Wala naman talaga akong ginawa eh. Pero sige, sige, magsusorry na rin ako. Kung ano mang kasalanan ko nagawa sa'yo, Carlos, I'm sorry.
So, patawarin kita. Inumin mo to.
Ano yan? Anong gagawin ko dyan?
Alangan naman pampaligo mo, inumin mo!
Hindi ako umiinom.
Ah, umalis ka na. Umalis ka na dito.
Uy, sandali, alam mo, kahit konti, patikim nga niyan.
Inom ka rin pala. <laughs> Busin mo yan, ha? Busin mo yan.
Lord, tama ho ba itong ginagawa ko? O talagang baliw na ho ako? Lord, kung totoo man po yung hula sa akin ni Estrelita tungkol sa soulmate ko, tulungan niyo naman po ako para matagpuan ko na po siya, oh.
Ang sabi ko nisa, di ba sabi mo, don't talk with your mouth anymore!
Ano naman yung joke mo? Ang kakaskas! Mariosep.
Ay, mas ko okay ka naman pala talaga. Ay, isip ko lang talaga.
Grabe to ah.
Kasi lang talaga minsan, ikaw, Masyado kang seryoso. Uptight ka eh.
Ano ka ba? Okay.
Hindi dapat, alam mo, minsan dapat you have to let your guards down.
Guards
Be free!
Relax ako, relax lang ako sa ganito. Okay lang ako. Ano ka ba?
Relax! Siyempre, lasing ka! Lasing ka, lasing!
Hindi ako lasing. Tingnan mo.
Lasing ka! Kita ko yung mata mo, oh.
Sandali, sandali, sandali.
Lasing, oh.
Hindi. Tingnan mo, tatayo ako. Diretso yung lakad ko, ah.
Oh!
Sandali.
Diretso lasing ka. Ah, ayan, lasing, lasing, lasing.
Sandali, ah. Hindi, hindi ako lasing. Hindi ako lasing.
Pa naman, Carlos naman. Emeline? Asan yun?
Ay! Ay, miss, mabikariyan! Baka malaglagan ka ng buko yan! Ano ba nangyari? Miss, ayos ka lang ba? Miss!
Sir Carlos! Sir Carlos!
Mamaya na, Bencho. Mamaya na ako gigising. Tulog pa eh.
Sir Carlos! Ano po kayo ng mama niyo?
Sige, sige, sige.
Good morning.
Ay, miss, gumising ka! Miss! Miss, okay ka lang ba? Miss! Ano ba nangyari din eh? Miss! Miss, okay ka lang? Sa umaga at sa gabi, sa bawat minuto.